Malalaman na nga natin ang pangalan ng isa sa mga Holy Knights, ang babaeng may benda, pati na nga rin ang kapangyarihan niya. Ang pakay nga nila ang i-recruit si Loki at isali ito sa mga Holy Knights. At ang matindi confirm na nga na si Shanks ang pumigil kay Loki 6 years ago. At yun finally mga tol, matapos ang mahaba-habang break, nagbabalik nga tayo dito sa One Piece chapter 1136 spoiler. At ang title nga nito Land Awaiting the Sun. So alam na nga natin na tumutukoy nga ito sa Sun God Nika dahil sa tinuturing nga itong Diyos ng mga giant. At base nga sa title, mukhang hinihintay nga nila ang pagdating ng Sun God Nika. So sa cover page, sinama nga raw ni Holdem si Yamato at ang iba pa sa base nito. So mukhang talo na nga agad si Holdem matapos nga siyang masipa ni Tama. Nire-reveal niya na nga yung base niya at siguradong mas marami pa nga tayong malalaman patungkol dun sa mga nangyayaring masasama dyan ngayon sa Wano. So nagsimula nga ang chapter patungkol sa lore sa Sun God Nika. Ang ibang mga giant nga raw naniniwala na tagapagpalaya o liberator ang Sun God Nika. Habang ang iba naman naniniwala na magiging tagasira o distractor daw ito. Tingin ko lang maaaring yan nga pareho yung maging papel ng Sun God Nika dahil sa siguradong si Luffy nga lang ang makakapagpalaya sa buong mundo laban sa world government. Pero at the same time maaaring matindi nga ang maging kapalit nun. Tulad na nga lang ng sinasabing pagkawasak. Tulad na nga lang syempre kung maaalala nyo yung hula ni Madam Charlie kay Luffy na siya nga mismo ang wawasak sa Fishman Island. Anyway, pinaliwanag nga rin daw ng mga giant ang kwento patungkol kay Loki at King Harald. Alam na nga natin yun kung saan pinatay ni Loki ang sarili niyang ama para makuha niya ang isang legendary devil fruit. At eto dagdag impormasyon nga kung saan ang pumigil nga raw kay Loki 6 years ago walang iba kundi si Red Hair Shanks. So grabe ang lakas ni Shanks mga tol para mapigilan niya ng mga time na yun si Loki dahil sa kung tama nga yung kwento napakalakas nga ni Loki dahil sa legendary devil fruit. Pero ayun nga, maaaring hindi pa alam ni Loki gamitin ang kapangyarihang yon at syempre talagang napakatindi nga ng haki ni Shanks kaya siguro talagang napigilan niya nga si Loki. At ito nga ang interesante mga tol kung saan dahil nga sa kwento patungkol kay Loki talagang interesado nga si Zoro at gusto niya nga raw talagang malaman kung talagang napakalakas ni Loki. At dahil dun kinuha niya nga kasama si Luffy at Nami ang susi para mapalaya si Loki. So ayun mga tol, mukhang gusto ang subukan ni Zoro ang lakas ng pinakamalakas na giant. At siguradong makikita nga natin yun dahil sa kinuha na nga nila ang susi para mapalaya ito. Yun nga lang mga tol, may nauna na nga sa kanila papunta kay Loki dahil yung dalawang Holy Knights dumating na nga dyan sa Underworld. At by the way, confirm na nga na talagang Holy Knights ang dalawang dumating at sinamon dyan sa Elbaf. So gusto nga raw ng dalawa na i-recruit si Loki para maging isang Holy Knights. Pero syempre tumanggi nga dyan si Loki. At kita naman natin sa pag-uugali ni Loki na parang hindi nga siya yung tipo na susunod sa utos ng kung sino. Kaya siguradong hindi nga siya basta-basta papayag na maging kakampi ng dalawang Holy Knights. At eto na nga mga tol kung saan ni-reveal na ang pangalan ng babaeng Holy Knights. At yun nga Nga e Gunko at sinasabing talagang miyembro nga raw ng Holy Knights ang babaeng ito. Pero wala pa nga rin daw impormasyon patungkol sa isang Holy Knights na kamukha ni Shanks. Ipinakita nga raw ni Gunko ang ilang mga kapangyarihan niya kung saan ginagamit niya nga yung benda sa katawan niya bilang isang weapon. Siguradong namamanipula niya nga ang mga benda at napapagalaw ang mga ito at siguradong napakatalas nga ng mga benda na parang espada. Ang nakikita kong parang similar na kapangyarihan mga tol, although magkaiba, eh yung kay Daki sa Demon Slayer. Yung kay Daki nga ay Shash, pero maaaring similar nga dun ang nagagawa ng kapangyarihan ng babaeng Holy Knights. Tingin ko lang naman yun syempre. Sinasabi nga rin na ilan lang daw yun sa kapangyarihan ng babaeng Holy Knights, kaya siguradong meron pa nga tayong ibang makikitang kapangyarihan nitong si Gunko. So dahil nga syempre sa tumatanggi si Loki sa alok ng dalawang Holy Knights, eh gusto na nga siyang patayin ni Gunko. Pero may bigla na nga lang daw malaking lobo ang nagpakita at tinulungan si Loki. At talagang ayaw pa nga rin daw pumayag ni Loki sa kagustuhan ng dalawang Holy Knights. Kaya dahil nga dyan, eh pinatay nga nila ang malaking lobo habang talagang kinimkim nga lang daw ni Loki yung galit sa sarili niya. At yun nga raw yung nagpo-fuel sa galit at sa kagustuhan niyang wasakin ang mundo. So talagang mapagtanim pala ng galit mga tol si Loki at mukhang dahil nga sa ginawa ng dalawang Holy Knights, eh maaaring hindi talaga sumali sa kanila si Loki. At maaaring dumating na nga rin agad dyan sa baba sila Luffy considering na kinuha na nga nila yung susi para mapalaya ang giant. At siguradong matinding komprontasyon nga ito pag nakita ni Luffy ang Holy Knights na kamukha ni Shanks. Tingin ko eh napakalakas talaga ng Holy Knights na to mga tol. Siguradong siya nga ang pumalit kay Garling bilang Supreme Commander at bilang kakambal ni Shanks eh siguradong matindi nga rin ang lalaking ito. Maaring kasing lakas nga o maaring mas malakas pa nga kay Shanks. So ayun nga lang mga tol ang nilalaman ng spoiler natin sa ngayon. Syempre ayun, kung nagustuhan nyo nga ang video natin, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panunod at mag-iingat kayo palagi. Bagang!